Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mayroon ditong katanungan ang ating uh, sister, ng pangalan niya ay si Ziang. Sabi niya, Ustad, tanong, tanong lang, bawal pala sa mga babae na mag-travel na hindi kasama yung mahram nila. So paano naman kami na hindi pa nakikita yung taong mahram namin? Okay lang mag-travel na mag-isa. Siguro, ang pagkaunawa po ni sister, ang mahram na tinatawag lamang ay ang asawa. No, hindi po, hindi po ang asawa lang. Ang mahram, maliban lang sa maliban pa sa asawa, lahat ng lalaki na bawal kanilang pakasalan mula sa mga kamag-anak mo. Ang tatay mo, mahram mo yan. Ang tatay ng tatay mo, mahram mo din yan. Ang anak mong lalaki na nasa tamang edad na, mahram mo rin yan. Yung kapatid mong lalaki, mahram mo rin. Kapatid ng tatay mo, mahram mo din. So, hindi lang po yung mahram yung asawa. Hindi lang po yung mahram yung asawa. Maliban sa asawa mo, mahram yung asawa mo, lahat ng lalaki mula sa pamilya mo na bawal kanilang pakasalan ay kabilang sila sa iyong mahram. At hindi ka pwedeng maglakbay sa malalayong lugar na lalabas ka na sa bayan mo, magta-travel abroad ka, pupunta ka na ibang bansa, maging ibang bayan ka, na hindi mo kasama ang iyong mahram. At para din ito sa iyong kapakanan. Ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, ipinagbawal niya sa babae na mag-travel ng malalayo. Sabi nga ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, la tahillu limra'atin tu'minu billahi wal yawmil akhir an tusafira illa wa ma'a dhi mahramin. Sa ibang hadis, masirata yawmain, may yawmin, yawmaini. So, iba't iba po yung hadis na naitala dito. Mayroong ipinagbawal ng Propeta sallallahu alaihi wasallam na mag-travel sa loob ng isang araw ang biyahe, sa loob ng dalawang araw ang biyahe, sa loob ng... At meron ding mutlak, walang binanggit kung gaano kalayo ang biyahe. Basta travel, bawal magbiyahe ang babae na hindi kasama ang kanyang mahram. At inuulit ko, hindi lang po yung asawa mo ang mahram mo. At ang dapat sa mahram sa pagta-travel, sinabi ng ating mga ulama, ay nasa tamang gulang na. Hindi yung bata pa lang, magta-travel ka kasama mo yung maliit na bata. Kasi ang mahram, yan yung magtatanggol sa'yo sa anumang problema o kapahamakan na pwedeng mangyari sa'yo sa daanan. <clears throat> Kaya nga naman ang ating mga ulama, sabi nila, kapag mag-hajj, mag-umrah at wala kang mahram, eh, hindi ka pa rin pwedeng mag-mahara, ay mag- mag-hajj o mag-umrah. Kasi nga, uh, kabilang sa kondisyon ng umrah at hajj, kailangan kasama mo yung mahram mo. Which is, ang ilan sa mga ulama, nagpahintulot naman, kung may kasama kang grupo ng mga kababaihan na mapagkakatiwalaan, pwede ka pa rin mag-travel. Kung ang dahilan ng pag-travel mo ay pagsamba, katulad ng pagpunta sa Hajj, pagpunta sa Umrah. So, pinahintulutan ng ilan sa ating mga ulama kung may grupo kang kasama ng mga kababaihan na mapagkakatiwalaan.
Pero pag-iwas na lang sa opinion ng ating mga ulama, kung kaya mong mag-hajj at mag-umrah na kasama ang mahram, yung asawa mong kasama mo, yung tatay mo, kapatid mong lalaki, mas mainam. At tungkol naman sa pag-abroad, na yung kita mo ba sa abroad, na hindi mo kasama yung mahram mo, haram ba? Ay hindi naman po haram. Uh, halal naman po yung kita mo. Basta yung trabaho mo ay legal at hindi po yung mga pinagbabawal na trabaho. So, doon ka lang magkakasala sa pag-travel mo na hindi mo kasama ang iyong mahram. Inuulit ko, hindi lang po asawa ang mahram. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.